Meron pong maliit na grupo, no? Although they are very vocal, especially in the time of social media, no, na talagang napapalawak po yung kanilang mga sinasabi, na nangangamba po yung ating mga security official na baka po yung mga kababayan daw po natin ay maniwala at maaring kumiling dito po sa mga binabanggit nila, tinatawag po nilang pro-Beijing narrative ng mga ito, kung hindi daw po i-correct itong mga binabanggit ng mga ito. Ano po sa palagay ninyo, Senator, should we give them a platform to air yung kanilang mga tinawag po na pro-China stance? Should we listen to what they say? Para rin naman we have a more balanced perspective of the issue.
Alam niyo, sa isang demokrasya, isa sa mga muog niyan ay yung libreng pagpapahayag, yung free speech and expression of your opinion. But as the saying goes, anyone can have an opinion. Everyone is entitled to an opinion, but we are not entitled to our facts.
Hmm.
Ang facts ay ini-establish sa pamamagitan ng yung tinatawag na marketplace of ideas, pagsasalungat at
Hmm.
pag-analisa ng mga inilalabas na posisyon. So I believe na yan ay karapatan ng bawat Pilipino na hindi sumang-ayon sa posisyon ng pamahalaan at bagamat minsan talagang kung nasa level ng emosyon, eh, sabihin mo, mga ano to, mga traydor naman ito. Pero ang sagot sa kanila, hindi yung busalan, lagyan ng busal, kung hindi, ang sagot diyan ay pabayaan yan at sagutin ng argumento.
Hmm.
At pabayaan natin.
Hmm.
Mahirap pag binubusalan natin ang anumang panig, pro-Chinese o pro-Philippine interest, eh, yan ay isang surungat.
Mm. Hmm. Ah.
Ako naman, naniniwala na napaka-importante nga ng debate, pero importante yung paglaban natin yung interest ng bansa natin.
Mm.
Wala na magtatakbo sa atin kung hindi sarili natin. Makipag-alyansya tayo sa ibang malalaking bansa, makakatulong yan. Sa mga kapitbahay natin na meron ding hinaing, makakatulong yan. Pero una, ang pagtatanggol sa sariling bansa, sa interest ng sariling bansa.
Oo.
But we have to agree with that, is that in our interest or not?
Yeah, oo. So ano, Senator, in line with that, no, sabi nga ni Ali nga, should we even give them a time of day? Ako naman, mas nakaka-bother sa akin dahil ako isang millennial, millennial, <laughs> yung Pinasabi po ni Secretary Año na he might consider abolishing or hindi ipagbabawal na po yung TikTok app because it's from the China. And then baka nga ito po yung maging source po ng data natin, ipagpasispiya. Kayo po, I'm not sure if you agree with Secretary Año's sentiments or do you think that's also parang too far naman na pwede siyang gamitin para sa pagsispiya sa Pilipinas?
Isa sa mga natutunan sa matagal na panahon ng turo, eh, ang mabibigat, eh karaniwan, yan ay ibinibigay sa atin ng mga advocates. They always us to choose from two extreme. At sinasabi nila, yung ano, ito lang yung kabila naman, extreme naman ng opposite. And sometimes, or if not oftentimes, ang katotohanan ay there are shades. So it is important that to think na ang isang tao o isang posisyon, walang monopolyo yon sa katotohanan at sa mga facts. Ang importante, eh, mahiwalay natin yung mga facts. At we can agree on basic evidence as a stepping stone or a springboard for our arguments.
Oh. So you are sorry kasi medyo ano, Senator, nawawala-wala. So you are not in favor or it should be open to for discussion?
Yeah, let's open it up for discussion.
Oo.
Mahirap, sabi ko nga, mahirap pa busalan niya. Sabi ko, hindi, wag yan,
Oo.
yan, wag lang, yung mga magsasalita laban sa ano, kaya yung TikTok, no? Alam mo, merong ginto <laughs> sa posisyon ng magkabila eh.
Mm.
Alam ko meron isang survey na ginawa sa Amerika at inalam nila kung yung mga watchers na ng TikTok, kung ano ang mga ambisyon nila para sa sarili nila, yung mga kabataan.
Mm.
Sa Amerika, ang number one na gustong ambisyon nila, yung mga kabataan para maging, ay paglaki nila, eh, maging influencer sa online, no?
Hmm. Ah. Oo, mm.
Sa China, ang number one na gusto nila, eh, sila ay maging astronaut. In other
Ah.
Correct.
words, you can see the very basic difference
Hmm. Mm.
Yes.
of the impact of this. Ano. Hindi
Mm.
Yes.
masama per se ang TikTok.
Mm.
Pero ang may hawak ng TikTok ay isang pamahalaan na tinatawag natin autocrat and one party rule.
Hmm.
Oo.
Merong yan, sariling takbo yan.
Yeah.
Merong sariling katotohanan at may narrative silang pinupursue.
Correct.
Mm.
Kaya napaka-importante, okay, naniniwala tayo sa free speech, pero wag naman tayong, pardon my language, wag naman tayong maging tanga.
Oo.
Oo.
ASPN.